So, mga inday, mga indong, ayan po, may ano po tayo, may bago tayong menu. Ayan yung ating tagutungan ang tawag dito. Itong tagutungan ay malinis na po to. At ibahin po natin yung ating content for today's video natin. Ito ay gagawin nating paksiw. May mga suka tayo. Ayan yung suka. Suka ng Silver Swan, ang suka ng niyog. Dalawang klaseng suka at may bawang lang tayo, mga ma'am. At syempre, pampatanggal ng lansa ang luya. Dito na tayo. Ilalagay na natin to, guys. May mga tinik pa po to, oh. May mga tinik pa po. Ayan po. Oh, may mga tinik pa po yan. Sa iba kasi, inaano lang to, tawag doon, iniihaw. Sa akin ay magkaiba. O, ilagay na natin dito sa kalderong mahiwaga. Ayan po, ilagay na natin yung, ipakita, sis. Yan, ipakita na natin. At ilagay na natin yung bawang sa gilid-gilid para magkaiba naman siya. Oo, at syempre, ilagay natin na ng suka, Silver Swan.
Gamay lang kay aslom kay na.
Oo, di ba? At syempre, konti lang kasi yun, eh, so dagdagan natin ng konti. At hindi pa yan tapos, may suka pa tayo ng, oh. At lagyan na natin ng luya. Tatayin ko muna to. At itayan lang muna, mga mamshi. Bye!
Ready, go.
At ito na yung luya natin, pampatanggal ng lansa. Oh, dapat sa gilid-gilid lang talaga ilagay. Okay na. Amin ninyo. Kaya ano makabalay na si Magers.
Ibadlong kay siya. Maparat kaayo.
Yan lang, guys. Ano na natin, lulutuin na natin yan. At syempre, ilalagay na natin yung ating, pasigaan mo muna natin paapoyan. O, at ilagay na natin yung ating kaldero. Ayan. O, di ba? So, para mas bongga. Ito na yung ano natin, guys. O. Di ba, tagutungan? Hi! Good afternoon! So, yung trabaho natin kanina ay palpak. So, hindi na natin na video yung pagluluto ko ng tagutungan. Yung tagutungan means is yung maraming tunok, di ba? Yung maraming tinik. So, ngayon, di ba, pinaksiw ko siya kasi akala ko maluluto siya. So, ngayon, nag-dry siya at nawalan ako ng gana mag-video na kanina kasi nung inano ko siya, yung tinusok ko siya, matigas talaga siya, yung tagutungan. Kumbaga, ano pala siya sa apoy, ihawin pala siya or papakuluan ng tubig. So sabi kasi ni Papa nga, pwede daw, lalambot daw yun. So, hindi naman pala lumambot, palpak ang trabaho ko. So ngayon, mga mamshi, ang lulutuin ko na lang ay gulay. Gulay lang yung aming uulamin for today's video, malunggay. Ang malunggay kasi is Hindi kayo maarte sa ulam ha. May isda naman dyan. So lalagyan na lang natin ng isda tong malunggay. Malunggay naman is para good health naman para kay Papa kasi si Papa ay, kaya nga na-stress ako ngayon kasi si Papa ay bumalik na naman yung kanyang sakit. Yung ano niya, yung lumulubo yung kanyang tiyan at yung namamaga yung kanyang paa. Namamaga yung kanyang paa. So, bukas siguro ay magpapa, ano naman kami, magpapa-check up naman kami bukas. So kaya sabi ko sa kanya, magpa-check up tayo ngayon kasi nga nag-alala ako kasi may kapitbahay kami dyan na namatay at ganoon din yung sakit. So ako yung nag-aalala, sobrang nag-alala ako. Kaya yun, sabi ko sa kanya, sabi niya bukas na lang daw. So ngayon mga mamsi, ito yung ulamin namin for lunch. Kasi nga palpak yung trabaho ko na pagluto ng paksiw na tagutungan. So ngayon, lagyan na lang ito ng isda. So kami kasi mahilig kasi kami sa gulay. Like malunggay. Ito kasi yung inuulam namin everyday dati nung nag-aaral pa kami hanggang lumaki kami. Hanggang naging ganito kami, marami talaga ang gulay or malunggay ang ilalagay namin pag nagsasabaw kami. So sa iba kasi is, baka nagtatanong kayo sa sarili nyo na bakit ganito, ganyan gulay, gulay lang yung inulam nyo, bakit walang ito? Guys, hindi kami mayaman, kayo yung mayaman. So, wala rin akong budget para sa magbili ng mga ganitong mga masarap na pagkain. <clears throat> So ngayon, ito na lang muna malunggay para masustansya din naman to. Kaya bukas pa kami magpapa-check up ni Papa sa kasi ang sahod namin is next week pa, to ano pa kayo, 10 pa to 2 weeks pa bago kami magkasahod. <clears throat> Ngayon, ang hirap talaga guys. Kasi yung mga kapatid ko ay wala namang pakialam yun sa magulang. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, bakit ganon yun, bakit ganon sila? Bakit sila ay wala silang pakialam sa kanilang magulang? Bakit pag may problema yung magulang ko, bakit ako lagi? Kaya nga nagtatampo ako sa kanila, sa mga kapatid ko kasi nga pagdating sa mga ganyan, mga problema sa magulang, ay wala sila. Kaya sabi ko, kahit piso, kahit 100 pesos yan, tatanggapin namin para pangbili lang ng ano ng pangbili lang ng gamot kasi budget ko nga ko pera bukas ay ang pampacheck up lang ni Papa, pang laboratory, pampacheck up. Yung mga gamot ay hindi ko mabili yon. Kaya sabi ko, kaya ako nagtitimpi lang talaga ako sa mga kapatid ko kasi nga lagi na lang sila walang pakialam.
Tapos pag nagsalita ako, magagalit sila sa akin kasi bakit daw ako ganito, ganyan, ganyan. Wala na ba akong karapatan maglabas ng sama ng loob sa kanila? Kasi pangit naman yun eh, lagi na lang talaga pag sabi walang pera. Kasi ang pera, mahanap. Si Papa kasi, kung hindi ko yan ginagamot, pinapabayaan ko lang yan, matagal na si Papa na wala. So pag nagkasakit yan, ako lagi yung naghahanap ng paraan para magamot si Papa, nangungutang na lang ako kasi para may panggamot si Papa, ganito. So ngayon, buti na lang kay hindi nagkasabay si Mama. So, thanks God na lang rin kasi nagbayad ka ngayon ng kuryente kasi puputulan kami mamaya. So, inuna ko talaga yung pagbayad ng kuryente. So, ang kuryente namin ay 1,2. So, yung mga pangangailangan sa bahay, ako naman talaga. Ang hirap pala maging breadwinner, no? Lalong-lalo na ikaw yung inaasahan ng magulang mo. Kahit mga kapatid mo ay didmahin ka lang, didmahin lang din yung mga magulang nila, ganun ba? Yung mga ganun mga ano, ang hirap. Ngayon ko na na-feel na, si Papa di kasi matigas kasing ulo. Sabi ko, wag kang kumain ng ano, bawal. Kasi bawal si Papa, sabi ng doktor nung una, no, ang gamutan kasi ni Papa, ang mamahal kasi ng gamot ni Papa, 50 or 45 pesos yung isa. Hindi lang isang beses umiinom si Papa, three times a day. Na tatlong gamot yun. Ang isa 35, 40, ang isa 45. So, three times a day, bawat isa. O, di ba? Sa dalawang linggo lang, sa isang linggo nga ni Papa nung ano, sa gamutan lang niya, gumastos ako ng 3,000 nun. 3K yung ginastos ko nun, gamot lang yun. Wala, hindi kasali yung pagpa-check up namin. Tapos, yun, tapos, yun nga, ang tigas kasi ng ulo kasi bawal, kasi siya kasi pinagda-diet siya ng doktor. Tapos, ngayon, sabi ng doktor, mag-diet ka, more exercise ka, para kahit papaano, kapawisan ka. Ngayon, hindi kasi, hindi siya ganun. Bawal ka kumain ng maalat, bawal sa'yo maalat kasi UTI mo. Ang dami kasing sakit ni Papa, prostate, atay, diabetic, high blood, tapos uric acid, yung ganun, tapos ang dami, tapos ngayon, ewan ko ba, na, ano nga ako sa mga kapatid. Kaya sabi ko nga, magtitipi lang ako ngayon sa mga kapatid ko kasi nga, ano, sa kanila mo lang, pag ako magpuputok, Ginoo ko, ipopost ko talaga sila, i-mention ko talaga yung mga pangalan nila para maalala nila yung magulang nila, para maalala nila yung halaga. Paano kung wala na si Papa, example, saka sila iiyak, saka sila magpapakita. Hindi naman ako nag-ano sa kanila, ang akin lang is, Kahit kung ano lang ba, kahit kunting ano lang ba na yung, kumusta sila Papa dyan, ganun. Wala, wala silang ganun. Kaya nainis ako sa kanila. Nagtitimpi lang ako sa kanila. Kaya ito lang muna yung ulamin natin, mga mamshi, ha. Ito lang muna yung lunch natin today kasi palpak nga. So, thank you so much and God bless. Bye! Luto na siya at ito yung ulam natin. At yung bahaw, si Papa. Diba? Hi guys! So kain muna tayo. Ito yung ating ulam for today. Gulay. Gulay ang ating ulam.
Natutuwa ako makita ka, Mr.
Kain guys, bye-bye.
Isang karangalan na makalaban ka, Mr. Vito.